Rescue kami, guys. Putang ina, may umuusok pa rin. Ito, tinawagan namin bombero. Sige po, sige po. Abante lang, abante lang. Sige, pare. Diretso lang. Ano lang yun naman yan. Hoy, pare, ikaw pala. Na-alarm lang kasi may umuusok pa, nasunog.
Kasya pa dyan?
Oo, kasya. Layo pa, pare. Sige. Kabig mo rito, kabig mo rito. Malawak pa. Okay, sige, sige. Malawak pa dito, pare. Sige, sige, sige. Diretso lang, diretso. Sige, diretso lang. Alarma lang, alarma. May usok pa eh. Sige lang, sige lang. Ito guys, may usok pa kasi. Ay, nandito kami, nakabantay pa kami sa Recto. Sige lang, sige lang, boss. Sige lang, sige lang. Sige po, sige po. Hey, sige.
Dadaan muna.
Sige po, sige, sige, sige.
Hindi makadaan po. Kakali po.
Hindi, kaya, kaya na yan, pare.
Bahala siya kung ano. Kaya niya.
Sige, kaya. Kaya, pasok.
Ano, kaya?
Kaya, kaya.
Kaya, kaya.
Sige, sige. Sige, kabig lang, kabig. Buti nandito pa. Sige po, kabig lang pa, kabig, kabig, kabig lang. Sige, sige, sige. Opo, kasya. Sige po, sige po. Ano lang po ito? Okay.
Sige po, sige po. Bante lang po, dahan-dahan lang po tayo. Sige po, sige po, sige. Sige lang po. Sige po, okay na po. Sige, abante, okay po.
Pare ano bang lugar? Ano bang dito sa dulo ko?
Kila Ninong Timmy mismo.
Ano?
Kila Ninong Timmy.
Saan natin ito?
Hindi, kila Ninong Igda to. Ay, yung kila Ninong Timmy, tupok na talaga. Wala na nakatira ng kaso lang, umusok pa.
Eh, nasunog din yung kila Christy.
Oo.
Itong bahay nila Christy.
Ano rin yan? Sa pool din yan. Wala na nakatira dyan eh.
Pero yung sunog din to, di man.
Oo, sunog din yun. Dama yun. Sa kabila. Eh, may umusok pa. Wala. May nakatira. Kaso lang, eh, di na sila umano.
Kaya lang wala.
Kasi nga, nasunog.
Wala
Umalis na sila. Biglang umano na. Umalis na sila.
masyadong iinom-inom sa akin.
Hindi, hindi naman nagiinom.
Nagliyap na, may nagliyap na.
Inano lang ako.
Ang laki-laki.
Nagbablog lang ako.
Ang lalaki ng tiyan ng ano, masyadong
Hindi, ano lang, sponsor lang nga. Bila ni, ano.
kahit na di ba kasi inom-inom na.
Pauwi na nga rin ako.
Minsan, hindi ka daw makahinga.
Nagbablog lang ako kasi ano lang Hindi na ako nag-shot dito.
Ano ang ubos pa naman yun, hindi ka magpapacheck up.
Oo.
Pag umuwi ka na kasi walang ano din.
Mamaya uwi na rin ako. Oo. Sige guys. Okay na, okay na. Medyo napula na yung apoy. Alarma lang kasi umusok eh. Mahirap. May alam mo ng panahon ngayon, puro dito kami sa Recto. May tinawag namin sa fire station kasi may umusok pa eh. Eh, kailangan maano. Ito yung mga
Ay, kaya-kaya, malaki.
kagawad natin. Buti nandito pa kami. Eh, alarma lang. Panigurado.
Cut muna kayo. Oh, cut muna.
Ito nga pala yung kumpare ko. Kasama ko rin dito.
Vlog yan, tangina makita yung.
Bakit? Hindi ko binablog yung inom. Bawal yan. Madadali tayo ni YouTube dyan. Hindi ako nagbablog ng alak kasi madadali tayo dyan. Marireject tayo ni YouTube dyan. Sige guys, dito na lang.
Saka may pare.